May kuha pa si Grace din sa bata na yun. May kakong batang pinatubo eh. <laughs> Stolen shot. Tinawag ko, biglang harap na gano'n, no? Kuhang-kuha siya.
Ay, bakit tutok nga ako rin eh. <laughs> Ganda na lang. Dala ka na ibang bansa niyan.
Dati tanong ba? Karating ka ba sa...
Naka-video kayo, hindi picture yan.
Video yan.
<laughs>
Gumagalaw, pati yung salita niya, naririnig.
Ayun, may tao pa sa tuktok ko yun, oh.
Tingnan ko nga.
Tingnan mo na. Kumukuha pa.
May kinukuha pa yung asya taas sa akasya.
Dala ko tayo na yan.
Baka nakalito yung bayag nun eh, makuha pa.
Mahubuan.
Ah.
Ah.
Ayun!
Oo po.
Sila Lando. Amang, kumain kayo at maraming pagkain.
Uuwi daw sila eh. Dili na kayo.
Kinukuha mo pa.
Ay, mga mag-pressure na yan.
Oh, yung pressure asa isa. Ah, ilan lang pa. Yung iba ng tupi yung isa.
Hindi, sila Leonardo, pinamimigay lang yun. Mga barangay, sabi sa mga barangay, mga may ilaw pa to.
Siyempre, oo, taka naman. Lagi hindi na dumating ang ating sa loob ako nakita mo ako.
Ikaw na taka naman tayo, nangangate lang ikaw. Kutsara natin.
Ay sa kuwan.
Saan?
Ay sa timba.
Sa timba. Ay, sa timba.
Eric! Ay, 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 di pa mo kain. Di na kuwan yung pera kaya.
For registration pa lang din eh, nalalaglag na yung ibang katawan. Hindi pa nare-rehistro.
Ayun, pang umarap ng gulong niya.
Asan si Ama?
Ay.
Ay, Maria.
Naatangan
Mukhang plato mo.
yung higante.
Oh!
Alagyan mo na. Kay ko ni Reo.
Ayan, kumuha na kayong pagkain, no?
Napakarai ko naman kanin. Baka makita sa video riya ako eh.
Napaka.
Sobra eh kanak ako ng babae na yun. Isang platong puno.
Huwag ka na santa dyan.
Bigyan mo dyan, oh.
Ang puno eh tayo.
Ganun pala ka sa Pilipinas, kahit saan na lang kumain.
Kahit sa ng bukid.
Mga cowboy.
<laughs>
Makakain.
Ay, huwag mo lalagyan ng gabi. Ayoko ng gabi.
Ate Sol, saan ba padadala yan? At baka makatagpo pa.
Lahat ay makakakita nito. <laughs>
Baka makatagpo pa ako ng ano eh, Amerikano ron eh.
Hindi, sa Facebook ito, kahit saan bansa makikita.
Yung pati niyang gabi, ibigay mo na.
Facebook to eh.
Ayaw na pala yung gabi ng ambal mo.
Huli na kayo. Doon pala eh, kahit sa gitnang bukid eh, kumakain.
Mm.
Makakarating sa buong mundo.
Kanino ba yan?
Saan ba yung asin natin dyan?
Kay Manong muna, kay Manong.
Saan ba kasi asin mo? Inuwi na?
Ayaw pala yung kambal niya yung gabi.
Ha? Be, tawagin mo na. Baka nagkukuha pa.
Hindi na.
Ano, ganun din yan.
Eh, sige, Rara. Sige, Rara, magpakabuhay ka na, ha?
Kanino bang anak yan, Kuya Ama?
Mahirap na to eh.
Ang anak na ito. Sasalo ba kay tatay mo? Ay, ang daming plato.
Hindi, paglalag ba ng ulam ito?
Ayun, kumuha kang plato ron. Ayun o.
Ay, nako, ere ulam. Ay, kumain kayo ulam.
Okay.
Saan kayo kumain?
Ano yung kinukuha ng ulam na gano'n na.
Sino
Ayun, yan nagkakagulo na itong sandokula.
Ah, nga, tinignan ko na yung kanina.
Ay,
Ah.
Ay, kumain kayo, Rude!
ay, ama, oh.
Magsusubo!
Kumain na yan!
Kaya, ama. Sila Lando, kumain na ba yun? Kumain muna.
Asan si Amang? Amang,
Ay, ito, si Randy, di pa kumakain to. Oh. Ayun, yung plato.
Maraming kanin, kahit puro sabaw eh.
Ah, kaya naririnig ka rito.
Ah, didinig yan.